So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. So kumusta kayo? For today's video mga bay ay meron tayong papalitan o meron tayong babaklasin na swing arm. Kasi kung makikita nyo ay kinakalawang na at saka sabi ng mga may-ari ay papalitan na niya. So ayan, ituturo ko sa inyo kung paano natin to babaklasin. So kailangan natin ng 19 mm na tools para matanggal natin yung axle niya dito sa bandang likuran na gulong. Ito, tatanggal natin itong tornilyo na to. Pati ito sa bandang putris, yan, dalawa yan, dito sa bandang ilalim, sa may bandang tambutso niya. So, at saka kailangan din nating tatanggalin yung kanyang dalawang tornilyo dito sa head para sa kanyang tambutso. So, kailangan din natin tanggalin yan para wala nang makaharang doon sa ating sa pagtanggal ng kanyang swing arm. So, sa kabila, ayan, dito banda pala is kailangan natin dito ng 14 mm na tools. So ayan o, 14 mm. Pwedeng socket type na tools or pwede ring open range na tools. Kumbaga pang ano mo lang yan, pang pigil doon sa kabilang banda, doon sa 19 mm para matanggal natin yung kanyang axle at saka yung kanyang gulong sa likod. So 14 mm dito sa bandang putris. So ayan, dyan sa bandang putris niya ay dalawa yan, 14 mm na tornilyo. So yung model natin ngayon na motor ay Wave 100 na motor. So ayan, ito yung kanyang footrest. Ayan, bali na o bingkong na. So sabi ng may-ari is papalitan at tatanggalin natin tong kanyang footrest kasama ng kanyang swing arm. So ayan, isang baklasan na yan mamaya. So ayan. So ayan mga bayo, kung makikita nyo is kinakalawang na. So ito yung kailangan natin, 10 mm, para matanggal natin, maluwagan natin yung kanyang axle. So ayan, magkabila yan mga bay. So dito is 10 mm at saka dito din sa kabila is 10 mm din na tools. So pwedeng open range na tools yung gagamitin natin dito para matanggal natin yung kanyang gulong sa bandang likod. So dito sa bandang footrest niya ay 14 mm na socket type. So hindi naman natin yan pwedeng gagamitan ng close range or open range kasi hindi naman makapasok yung tools dyan sa ilalim pag ginamitan natin ng open range. So kailangan natin ng socket type na tools para matanggal natin itong kanyang footrest. So dalawa yan sa bandang ilalim at saka dito sa bandang ibabaw. So 14 mm. <clears throat> So ayan. So tsaka magkabilaan to mga bay, doon din sa kabila is 14 mm din yung tools na kailangan natin para matanggal natin tong tornilyo na ito. So ayan.
Kasi ito yung ano natin, kailangan tanggalin. So magkabilaan yan. Dito din sa kabila ay 14 mm din na tools para sa kabilang foot race niya. So ayan. At saka dito sa kanyang ano is kailangan natin ng 9 mm na tools para dito sa pagtanggal niya sa kanyang head, para sa pagtanggal ng kanyang tambutso, para wala nang makaharang doon sa bandang swing arm niya pag natanggalan natin itong tambutso. So ano mo siya paluwag is iikot mo siya bandang kaliwa. So bandang kaliwa yung kanyang paikot kung gusto mo siyang paluwagan. So ayan. So ito na mga bay. So natanggalan natin yung kanyang dalawang tornilyo sa kanyang tambutso. So yan, goods na yan. So iano lang natin yan. Tatanggalin na natin yan dito sa bandang likod. So ayan. Once na matanggalan natin yan is okay na kasi ibaba na lang natin yung kanyang tambutso. So ayan o. So ayan. Tapos so ayan, ito yung kanyang bracket na konektado sa kanyang swing arm. Ayan. Bali na yung kanyang swing arm kasi kinakalawang na. So ayan o. So natanggalan natin yung foot race niya. So dalawang tornilyo yan. So natanggalan natin. So yung next natin dito ay dito sa bandang kaliwa. So ito yung pinaka-challenge kasi medyo natagalan tayo dito sa pagtanggal kasi yung problema ay kalawang na yung ano bolts. So ayan, medyo may challenge. So dito, ayan, makita natin yung kanyang swing arm mga bay is wala na talaga. So konting ano na lang, mababali na yan. So dito sa kanyang axle sa bandang kaliwa is kailangan natin ng 17 mm na tools. Pwedeng open or close range na tools yung gagamitin natin para matanggal natin tong tornilyo na to. So ayan o. 17 mm yan mga bay. So dito pala is hindi ko na naipakita. So ito ay 14 mm dito sa kanyang bandang shock. So kabilaan yan. So kabila, dalawang ano shock is 14 mm na tools kasi 14 mm yung tornilyo na nakalagay dyan sa kanyang bandang shock. So ayan, naibaba na natin yung kanyang swing arm at tatanggalan rin natin tong kanyang tornilyo dito sa bandang axle niya sa may swing arm banda. So ayan, doon na lang sa kabila yung kailangan nating ano tatanggalin. <clears throat> Ito dito.
Dito yung medyo ano, natagalan tayo kasi ano, kalawang na kalawang na talaga yung tornilyo dahil sa matagal nang hindi na buksan. So hanapan natin yan ng paraan para matanggal natin. Ayan o. So ito lang pala yung kailangan nating tools para ano, matanggal natin siya. So kailangan meron tayo mga iba't ibang klaseng tools para meron tayong option kung sakaling hindi kaya ng isang tools lang. Ayan. So ito, natanggalan natin itong tornilyo na to. Medyo pinahirapan tayo nito. So pagkatanggal natin dyan sa bandang foot trace, so ito rin, no? So malapit ng napudpud yung kanyang ano, groove. So ayan, natanggalan natin yan. So ito, hihilain na lang natin yan o pupukpukin natin yan doon sa kabila para mahugot natin yung kanyang axle. So ito yung kanyang ano, bracket na konektado sa kanyang swing arm na kinakalawang na. Ayan o. So wala na talaga siya mga bay, delikado to pagka habang tumatakbo is buti na lang is hindi masyadong malakas yung kanyang takbo. So ayan, pupukpuk natin yan para matanggal natin o para mahugot natin siya dito sa kabila. Dito. Ayan. So hugutin natin yan kung hindi pa mahugot. So pwede nyo itulak gamit ng pantulak na ano, pwedeng star screw or flat screw. So ayan, natanggalan natin tong kanyang axle. Ayan, dyan yan banda naka ano, lagay. So tanggalan natin yan. So yung next natin is yung kanyang ano na lang. Ayan, pwede na nating tatanggalin yung kanyang swing arm. Ayan o. Pwede na natin yang hugutin. So hugutin natin yan. Ayan. So okay na, goods na yan. So natanggalan natin yan. Pero sabi ng ano, ng may-ari is wala pang ano siya, budget. Tinanggal lang natin. So abangan nyo yung ating part 2 nito kung paano natin siya i-install ng bagong swing arm pag nakapalit na pag nakabili na yung bagong swing arm yung may-ari. So yan o, dito yan konektado sa ilalim ng kanyang swing arm yung kanyang bracket. So hindi na siya, wala na, walang ano na, hindi na siya kinakalawang na talaga. So pati rin yung kanyang ano, ito is tatanggalin natin to kasi sabi ng may-ari is papalitan na rin niya ng bagong sprocket at saka bagong set ng sprocket at kadena. So <clears throat> isang baklasa na lang. So tatanggalin natin para isang ano na lang, baklasa na lang yung ano ginagawa natin. So ayan, tatanggalin natin to para matanggal din natin yung kanyang sprocket at saka yung kanyang kadena dito sa bandang di ito, no? So ayan, natanggalan natin yan. So itago lang natin yan kasi gagamitin pa natin yan sa pag-install o sa pagbalik ng pagpalit ng bagong swing arm. So ayan. So natanggalan natin. So ito yung kanyang kadena. So itong sprocket na to ay papalitan din ng bagong ng may-ari kasi pudpud na yung kanyang ngipin. So natanggalan natin. So ayan. So ganoon lang siya kadali sa pagtanggal ng kanyang swing arm. So ayan, kailangan lang natin ng tools, no, para matanggal natin. So kailangan natin ng sakit na tools at saka yung mga open na tools yung kailangan natin. So ito yung sa bandang center stand na connected doon sa may bandang footrest. So naka-pin lang yan dyan. So tatanggalin natin yan para mahugot natin at matanggal natin yung kanyang footrest kasi papalitan din natin ng bagong footrest tong motor na to. So ayan. So ayan, natanggalan natin yung kanyang nakapin o yung nakalock niya dito sa kanyang axle ng kanyang <clears throat> center stand at ng kanyang footrest. So ayan. So mahuhugot natin yan dyan banda dito. So kailangan lang nating itulak ng screw or yung pantulak na meron kayo dyan para lumabas siya dito sa kabila. So ayan o, pupukpukin mo lang yan dyan. Iyan mo lang siya, itulak mo lang siya. Ayan, so pagkatulak mo, ayan, kung makita mo is lumabas na yung kanyang axle. So connected yan doon sa kanyang center stand at saka sa kanyang footrest. So ayan, nahugot na natin. At saka kailangan din natin ng meron tayong WD-40 para sa mga ganitong baklasan kasi kinakalawang na yung mga parts. So ayan o, pingkong na yung kanyang footrest. At saka ito yung kanyang sprocket sa likod. So ito yung brake arm. So ayan o, bali kasi gawa nga ng pagka preno niya is bigla na lang bumigay yung kanyang bracket, yung kanyang swing arm. So ayan. <clears throat> So tapos niyan ay ayan, so gano'n lang siya kadaling baklasin mga bay. So yung mga tinanggal nating mga tornilyo is itago lang natin yon kasi sa pagbalik is gagamitin pa rin natin yon. So ganon lang natin. So ito, tago natin itong ano niya is Palitan natin ng bagong ano yan. So ito yung mga natanggal nating tornilyo. So ilagay lang natin yan sa isang lagayan para mas madali na nating mahanap kapag kailangan na natin. So ayun lang mga bay, no. So maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. At saka ayan, so abangan nyo yung ating part 2 nito. So at saka kung bago ka pa lang o ngayon ka pa lang napadpad sa aking munting YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at saka i-hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na aking i-upload. So ayun lang mga bay, ingat kayo palagi at God bless sa inyong lahat.